Papakuluin muna natin yung manok. Palambutin. So, kumulo na. So, malambot na. Pwede natin hanguin. So, himay-himay natin. Depende sa laki. Ito yung pangsahog natin sa mikkie natin. Isama natin yung buto para may lasa yung sabaw natin sa pagkuha ng mikkie, sa pagluto ng mikkie. So, pinakuha natin yung atsuete. Yung kulay niya. Tanggalin natin yung buto kasi para hindi natin makain yung buto ng atsuete.
Atsuete, pampakulay.
Yung magpakulay lang naman yung atsuete. So, ilagay natin yung bawang, gisa na gisa, igisa na natin. Simple lang naman mga sangkap niya.
Akin na yung chicken ah.
Bawang, paminta. Ang manok na hinimay natin, halo natin. Yung igigisa natin hanggang sa yung lasa ng manok makakuha sa. So, after na haluan na na yung manok natin, so yung yung pinakulo natin manok, yung chicken broth natin, yun ang magiging sabaw natin. So, mamaya ibuhos natin yan. Huwag niyo itapon yung pinagkulan yung manok, yun magiging sabaw natin. Kasi may lasa kasi. Lasang chicken na kasi yun. Chicken di, mas lalong sasarap yung sabaw natin.
Lagyan ng
Tuloy-tuloy lang paghalo natin. So, pwede na. So, uh, konting patis para may lasa siya. Yung iba, soy sauce, pwede rin soy sauce. So, depende rin sa iyo yan. So, ako kasi nagtitimpla kasi ako, patis kasi ginagamit ko. Huwag naman sobra, tama-tama lang.
Buhos na ito yung chicken broth.
Ito, ibuhos natin yung tubig, yung pinakulo natin. Masarap eh, para may lasa yung chicken, yung mikkie natin.
Sige na.
Lagay natin yung pansit.
Sa tubig na lang tayo mag-adjust. Pag konti lang yung sabaw.
Pansit galing Ilocos.
So, yun. Kuha natin yung mikkie.
Making lutong Ilocos.
Tansya-tansya na lang tayo. Kung lumapot siya, dagdagan din ng tubig.
Making masarap sa masarap na pagkain sa tag-ulan.
Pag sumobra din yung sabaw, dagdagan ng konting mikkie. Yun. Sa tansya-tansyahan na lang.
Lalagyan ang noodles.
So, dagdagan pa natin ng konti para mas marami siya.
Okay, tama na. Hintayin ng kumulo. Kain. Sa maluto.
Naamoy ko na yung, um, naamoy ko na yung mikkie, yung sarap. Amoy pa lang, sarap na.
Kumulo.
Masarap, mainam kasi ito pag tag-ulan. Tag-ulan lang magandang iluto ito kasi pagka tag-init, mainit kasi yan.
Hintayin natin kumulo.
So pag tag-ulan, maganda to. Nagluluto talaga ako ng mikkie pag tag-ulan. Parang lumapot siya, dagdag ng konting tubig
Okay na.
para marami siyang sabaw.
Ito na guys, luto na. Yung mikkie natin. Wow, ito masarap pag tag-ulan.
Ipakita mo ito maitlog. Ito yung making luto na.
So, ito yung mikkie.
Lagyan ng crispy garlic
Yan, the best. May garlic siya.
So, ready na.
at
So, lagyan natin yung bawang.
crispy garlic.
Budbud natin yung bawang, yung ginisang bawang.
Yan oh, sarap oh. Hmm? Ito ang the best pag tag-ulan oh. Kahit wala ng kanin. Tinapay na lang to, pwede na.
So, try natin.
Wala siyang artificial coloring. Ang coloring niya, yun yung
Fresh
Mm, sarap.
atsuete.
achiote.
So, ano pang hinihintay nyo? Kain na!